Welcome to the Panalangin na May Layunin Channel. Huminga ng malalim at ngayon, itigil ang lahat ng iyong ginagawa. Ang panalanging ito ay hindi lamang lumitaw sa iyong buhay. Kung nakakaramdam ka ng pagod, napipilitan ng isang espiritual, pisikal o emosyonal na labanan, kung ikaw ay nasa limitasyon mo at hindi mo alam kung kanino lalapitan, kung gayon, ang panalanging ito ay para sa iyo. Dito sa channel ng Panalangin na May Layunin, nakipag-usap ang Diyos sa puso ng libu-libong tao araw-araw. At ngayon ay nais niyang makipag-usap sa iyo. Pero bago ka magpatuloy, mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell para matanggap ang bawat bagong panalangin at i-like ang video na ito. Ang iyong pananampalataya ay kailangang pakainin ng mga buhay na salita na nagbabago at nakakataas. Ibahagi ang panalanging ito sa isang taong nangangailangan ng lakas, pagpapagaling o kaaliwan. Maaari kang maging himala na hinihintay ng isang tao. Ngayon ay ipikit mo ang iyong mga mata, buksan ang iyong puso, dahil ang Diyos ay magsisimulang gumawa ngayon din. Panginoon kong Diyos, Ikaw ang Diyos ng imposible, ang manggagamot ng mga manggagamot, ang prinsipe ng kapayapaan. Sa sandaling ito ng pagsuko, sumigaw ako ng buong pananampalataya. Bisitahin ngayon ang bawat taong nananalangin kasama ko. Pumunta upang matugunan ang mga nangangailangan ng agarang pagpapagaling. Kung saan may sakit, ikalat ang iyong kapayapaan. Kung saan may karamdaman, huminga ang iyong himala. Kung saan may kapaguran, ibuhos ang iyong pagpapanibago. At kung saan may takot, magtanim ng lakas ng loob. Banal na Espiritu, huminga ang iyong hininga ng buhay sa bawat buhay. Nawa ang bawat selula, bawat organ, bawat tibok ng puso ay sumunod sa iyong utos ng pagpapanumbalik. Walang mas malakas kaysa sa iyong kapangyarihan, walang diagnosis na hihigit pa sa iyong salita. Kapag sinabi mong magkaroon ng kagalingan, ang bawat sakit ay sumusunod. Sa makatuwid, Panginoon, ipakita ang iyong kapangyarihan ngayon at gawing patotoo ang sakit na ito.
Naniniwala ako, Panginoon, na ang pagpapagaling na ito ay nagsimula na. Naniniwala ako na ang bawat luha ay iniipon, bawat panalangin ay dinidinig, bawat nagdadalamhating puso ay hinihipo. At hindi pa man nakikita ng mga mata, nagsimula na ang iyong galaw behind the scenes. Pumasok ka sa bahay na ito ngayon, Diyos ko. Hawakan ang mga tahanan, bisitahin ang mga silid, lakad sa bawat sulok kung saan may wasak na puso. Ibalik ang mga nawalang pangarap, pagalingin ang mga nasugatang relasyon, palakasin ang mga wala ng lakas na sumigaw. Naway pawiin ng iyong liwanag ang lahat ng kadiliman. Naway painitin ng iyong pag-ibig ang bawat pagod na kaluluwa. Naway putulin ng iyong kapangyarihan ang lahat ng tanikala ng pagkabalisa, kalungkutan at takot. Bisitahin ang mga ospital ngayon, Ama. Ilagay ang iyong kamay sa mga nasa intensive care unit, sa mga kama sa katahimikan, sa mga sumuko na sa pagdarasal. Ibangon ang mga nahulog, ibalik ang mga nawala ng pag-asa. Tatakan ang bawat buhay ng iyong presensya, ng iyong kapayapaan. Kung saan may kaguluhan, magkaroon ng kaayusan. Kung saan may bagyo, maging kalmado. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko, naway mawala na ang lahat ng sakit ngayon. Naway mahulog sa lupa ang lahat ng pang-aapi. Naway ang lahat ng paghihirap ay mapalitan ng pananampalataya. Naway maging binhi ng tagumpay ang bawat luha. At naway ang bawat taong nakarinig ng panalanging ito ay maantig sa isang supernatural na paraan. Diyos, alam mo ang mga lihim ng puso. Nakikita mo ang hindi nakikita ng iba. Naririnig mo ang mga tahimik na hiyawan, ang nakatagong sakit, ang mga gabing walang tulog. At gayon paman ay patuloy mong sinasabi, "Ako ay kasama mo." Kaya naman, ngayon ay naninindigan ako ng may pananampalataya. Hindi dahil sa nararamdaman ko, kundi dahil sa pinaniniwalaan ko. At ipinapahayag ko na ang sakit na ito ay magiging lunas, na ang pakikibaka na ito ay magiging isang tagumpay, na ang disyerto na ito ay magiging daan, dahil ang iyong layunin ay hindi nabigo. At wala, ganap na wala ang makakapigil sa iyong pagkilos.
Banal na Espiritu, ibuhos mo ngayon ang iyong pagpapahid sa bawat tao na nakikinig sa panalanging ito. Naway madama nila ang iyong presensya bilang isang yakap sa kanilang espiritu, bilang init sa kanilang dibdib, bilang kapayapaan na higit sa pang-unawa. Naway maging punto ng pagbabago ang sandaling ito. Naway ang tila wakas ay sa katunayan ay isang bagong simula. Sa pangalan ni Jesus, hinuhulaan ko ang pagpapagaling, pagpapanibago, pagpapanumbalik, at pagpapalaya. Ipinropesiya ko ang mga bukas na pinto, mga sagot mula sa itaas, direksyon para sa kanilang mga hakbang at lakas upang magpatuloy. Kung ang panalanging ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat sa mga komento. Amen. Naniniwala ako sa pagkilos ng Diyos. I-like ang video na ito para maabot nito ang mas maraming tao at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang boses ng Diyos. Ang iyong pananampalataya ngayon ay maaaring maging sagot sa panalangin ng iba. At tandaan, dito sa Panalangin na May Layunin Channel, kami ay nagdarasal kasama ka at para sa iyo araw-araw. Hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos at ang himala ay nagsimula na. Magkita-kita tayo sa susunod na panalangin. Sumainyo nawa ang Diyos.